Hi mga be! This is our day 5 of 12 in Japan and it's our last full day in Tokyo. So ayan, OOTD muna tayo and for today's video ay mag-iikot-ikot lang din tayo around the city. Siyempre, breakfast muna.
Inari and sushi set. Chicken skin. Grabe, <laughs> ang sarap. Oo, kailangan na natin ng vitamin. Pero 500 yen.
Ayan, dito nga pala kami sa Shin-Okubo Station nakastay. At yun nga mga be, ikot-ikot lang kami dito sa mga bandang Meiju Jingu, Yoyogi Park, Omotesando, at may gusto akong puntahan na coffee shop, so makikita nyo yan later. So first stop ay dito sa Meiju Jingu. Ang ganda dito mga be, UPLB, gets, UP Diliman, umuwi na kayo. Charing! <laughs> Tapos nasa gitna pa siya ng city, kaya ang saya-saya. Sobrang peaceful dito, kami lang ang maingay dito mga be. At napakalayong lakarin pala niyan bago ka makapunta dun sa pinaka-templo. Pero okay naman kasi nakaka-relax siya, gets? So worth the walk din naman. Naligaw pa nga kami dyan kaya nakailang balik kami. Dito rin pala yung parang famous na mga sake barrels. Oo, maura tayo dyan mga be. At ito na mismo yung pinaka-temple.
Number 7. The morning sun rises so majestically high into the sky. How we yearn to maintain such a clear, reviving heart.
Tingnan mo kamo yung 21.
Alin? 21.
21 din?
Yes. 17 ako, te. Read your phone.
Nasaan? Even if you fail to keep up with others on your life's journey, do not fail to tread onward on your own rightful path.
Oo.
Ah, it, ano, relate.
Relates. Akin hindi.
Ano si... Saan?
Ay, nakalad na pa yung La Edward Cullen.
Si Edward Cullen mo.
Be.
Vampire.
Vampire.
Ganda ng puno.
Ang ganda dito mga be, napakalawak niya. Tapos dito rin yung pwede ka mag-wish, ganyan. Dito kami medyo gumastos sa pag-wish. Bumili kami nung parang kahoy.
More chances of Thank you, Lord.
Oh, chances of mauuna.
After yun, a few walks away lang, makakarating ka na sa Yoyogi Park. Napakaganda rin dito mga be. Napakasimple lang niya. As in, parke lang siya. Tas ang konti ng tao. Kaya napaka-peaceful. Kami lang ang maingay dito eh, gets?
Go! Ah, Tropiko! Nabadabaduna! Hindi naman pantropiko ito eh. Hindi naman ito pantropiko eh.
Medyo relax lang yung araw na to. Late na rin kami lumabas nung araw na to kasi marami na ring pagod. Napaka-relaxing. Highly recommended to visit Yoyogi Park. Wala pala dito mga entrance fee, be, pati dun kanina sa Meiju Jingu.
Oh my God. Kung sa Pilipinas to, itong mga kalapate, hinuli na to at ikinulong na dun sa labas ng bahay.
So sa paghahanap ko nga ng coffee shop mga be, dito pala yun sa Omotesando. Lahat ng brands na nakikita mo sa mga artista, sa mga vloggers nandito. Kaya amazed na amazed din ako. Yan, Prada yan mga be. Dito ko lagi nakikita sina David Guison. Dito sila nagpupunta ni Angelique. So ang agenda ko nga talaga dito ay puntahan si Mizuki Shida ng Terrace House. At ito yung coffee shop kung saan siya nagwo-work. Sadly mga be, wala na pala siya dito. Lumipat na siya ng coffee shop. And then, malapit lang naman dito yung nilipatan niya. Tapos nung pinuntahan namin, wala rin siya. So nag-relax-relax na rin lang din kami dyan. Masarap naman yung kape. So next ay pumunta rin kami dito sa parang mall na nasa listahan to ng mga <laughs> nilagay ko na lang dyan. At Diyos ko po, napabili kami ng Jo Malone.
Baby, bibili kami ng Jo Malone.
Thank you.
One by one. <laughs> Yeah, that's free.
It's free? Oh, nice!
<laughs> It's very nice, right?
Hindi, bumili kami ng Jo Malone dito sa Tokyo. Ay, mas personal.
Personalized kasi madali.
May free naman. Oh my God.
1,000 to.
Ang tagal namin nag-amoy-amoy. First time ko bibili ng mahal na pabango, be. As a mahirap. Hindi ko naman to ina-afford.
For you, this one. Okay, this one. Okay. And English Bear and Fraser for you.
Yes, this one for me.
Okay, this one. Okay, thank you.
Because I'm a star.
Oh,
<laughs> It's a joke. <laughs> Star in the Philippines.
yes, yes, you are.
Future star. <laughs>
Cross. Maybe I want.
Laban, credit card. Thank you so much, American Express. Oh, talaga namang pro-protecting. So cute. Thank you.
<laughs> You want to take a picture?
Yeah, sure. Napili pa po kami ng kulay ng ribbon pero dahil ayun ang branding ng ano, doon kami sa black. Sobrang intricate ng details of how they...
Itatabi natin yung box.
Parang ayaw na namin buksan yung binili namin. Panood ko sa mga vlogger, yung hinaan mo kung paano ni ribbon. Ganun lang pala.
Pwede mo naman kasi video.
Ganun lang pala to.
Madaling tingnan.
Madaling.
Pero sa real life, parang
Ang ganda.
Dapat di siya malito kung alin yung akin.
Ayan.
Grabe pala pag bumili ka ng mahal na item, no? Grabe yung pag-iingat nila at pagbabalot. Na-enjoy ko yung experience na to. Feeling ko ang yaman ko ng kaunting oras. Parang ang sarap kumita ng pera na marami tapos bili ka lang na bili ng ganito. Pero parang di rin practical, no? Pero kakaibang experience, I can say. Wow! Hindi ako magpa-price reveal pero mas mura siya ng 2K sa Tokyo kaysa sa Pilipinas. So, carry na din, gets.
Kaskas now, sardinas later. Charing! At syempre, hindi ka aalis ng Japan nang hindi bumili ng Onitsuka Tiger. So yan, bumili kami ng tig-isa ni Arlene at may binilhan din ako na isa. At ang pogi nitong nagkakashier, kaya ako siya binidyohan. At buti na lang may free drinks dito. Kaya kahit napagastos ka, may free drinks ka naman. Ang ganda ng Onitsuka Tiger dito. Kaya the best. So after niya, pumunta kami dito sa Afuri, highly recommended ramen house. Parang mas sulit daw dito kaysa pumila sa Ichiran. So okay naman siya. Yan, no, parang pipili ka lang na muna ng ramen mo bago ka umupo. Napakadali, napaka-easy, napaka-small lang din ng shop. As in siguro mga 10 lang ata kakasya. At ito yung in-order ko. Di ko na maalala ang tawag, be. Pero ito yung kay Arlene, medyo maanghang. Ito, ang sarap naman.
Afuri!
Video ko nga yung akin. Matutuwa pala ako. Pag nanonood ako.
Ang sarap.
Simple lang siya mga be, pero rock at nakakabusog. Sulit yung ramen dito. At na-realize ko, ito pala yung first ramen ko dito sa Japan. At gutom na rin at napakadami naming nilakad for today's video.
Sinigang?
May pagka.
Ito very ano lang, outright ramen. Sarap din.
Super sulit. Highly recommended to try. Afuri, nirecommend lang din to sa akin ng mga friends. So yan, naglakad lang din kami dito sa Takeshita Street. Super shopping district. At bumalik kami sa Shibuya kasi sabi namin, dito namin tatapusin ang huling gabi namin sa Tokyo. At tiningnan ko yung sticker ni JazzBeenHere. Nandun pa naman siya. Wow. So yan, ang huling tawid.
One last tawid! Bye, Tokyo! Haggard na si Be.
At ayun nga mga be, dito kami kumain sa malapit lang sa Airbnb namin. At Diyos ko, kung alam ko lang naman na may ganito dito. Dito na kami kumain gabi-gabi, get? So, ano to, samgyup. Hindi only yung samgyup dito, pero ang dami, gets? 2.5 yen yung kinain namin na yan. Tapos, magkano lang yan? Parang mga 1K. Sulit na rin, gets? At busog na busog kami. At busog na busog din kami kay kuya dito. Sa lahat ng nakita kong boylet sa Japan, siya ang pinaka-pogi. Abangan niyo sa pinakadulo, siya ang i-reveal ko. Napakabait pa niya, napaka-welcoming, maasikaso, <laughs> wonderful! At ang sarap din ng food talaga dito sa, hindi ko sasabihin yung pangalan ng resto para hindi niyo siya makita. Ito siya! Oy!
Three. Baby boy, lumabas ka. Nagtanghulo.
Kahit super busog na namin yan, kumain pa kami ng tonghulo sa labas dahil gusto namin siyang silipin. Ayan, nahulog si Tanga.
Sayang, sayang. Sayang, ang sarap. Bobo.
Alright, JazzBeenHere.